Brad, Brad. Huy, magising na ito na, magsimula na tayo sa pahula oh. Huy, hala, natulog man. Huy, sige na.
Ano man?
May pahula na naman ako sa'yo, nilagay ko na sa noo mo.
Anong pahula mo?
Hala, yan nga. O ito, bigyan kita ng 1,000 ha.
1,000 ang liit.
Sige, 2,000. Dalawang libo.
Ay, 5,000 yung dati. Bakit ang...
Hindi, 10,000, 10,000 lang.
Ah, 10,000.
O, bigyan kita 10,000. Basta nahulaan mo yan. Bigyan pa kita ng clue para ano.
Ano Ano man pahula mo?
O, bigyan nga kita ng clue.
Ano nga?
Pagkain, paboritong pagkain mo yan sa araw-araw. Yan yung clue ha.
Pagkain.
Pagkain pa rin.
Ano nga ang pagkain?
Paborito mo yung pagkain dong.
Paboritong pagkain.
Oo. Kahit oras-oras, minuto-minuto, kinakain mo yan.
Minuto-minuto. Gulay? Eh, yun ang pagpaborito kong gulay man.
Adi, gulay. Oy. May iba pa dyan, may iba pa. Yung mas masarap pa sa gulay.
Mas masarap.
Masarap pa. Ay, pareho man lang yan, oy. Buwang ka man.
Eh, sabi mo, eh, mas masarap pa sa gulay, utan.
Ya, pareho man lang na dong. Mas masarap pa sa utan at saka sa gulay dong.
Ah, humba.
Mas masarap pa sa humba.
Mas masarap sa humba.
Para mas madali dong, bigyan kita ng clue pa. Nagsisimula sa letter B.
Letter B.
Kinakain mo yan araw-araw.
Kinakain ko araw-araw.
Paborito yan ng lahat ng mga lalaki.
Bibingkang hotdog.
Ano bibingkang hotdog?
Ay, masarap man. Yung bibingka nilagyan ng hotdog.
Hala, buwang ka man.
Hotdog.
Dong, 6 na litra lang dong, 6 na litra.
Binangkal.
<laughs> Buwang ka man talaga, oy.
O ano man? Makain man.
Kakainin mo yan laging binangkal?
O binangkal yung may liso-liso.
Hala! Dong, paborito mo yung ulam dong, ulam, Pagkain, ulam, hindi yung ano.
Ulam. Batong.
Hala, oy.
Eh, ulam yan ay.
Di batong dong, hindi batong. Dinidila-dilaan yan bago mo kainin.
Dinidila-dilaan.
Oh.
Batong na may dila.
Hala!
Dinidila-dilaan man sabi mo eh.
Kaya nga, hindi naman batong dong. Buang ka talaga.
Eh, di, sabi mo, dinidila-dilaan yan bago kainin. Ilitrang B, di batong na dinidilaan, may batong na may dila, ganun.
Dong, pinipisil-pisil mo din yan.
Pinipisil-pisil.
Oh. Tapos ang sarap niyan dong.
Balikutsa.
Ha?
Balikutsa.
Ano naman yung balikutsa?
Ah, makain man yan balikutsa eh. Yung binali ba?
<laughs> Buang ka
Ano man eh, balikutsa? Yung makain man yan?
Dong, bigyan pa kita ng clue dong.
Oh. Oh.
May kunting balahibo yan.
May konting balahibo.
Oh.
Alam ko na.
Oh, ano?
O, sa akin na yung 10K.
Ah, may ano?
Ah, 10K. Alam ko na yan eh.
Ano?
Balot. May konti mang balahibo. Litrang B.
Hala, ulam yung balot.
Ulam nga eh.
Hala, paano naging ulam ang balot?
Ulam ay, makain man yan.
Buwang ka man, oy.
Balot.
Dong, hindi balot, dong, hindi balot.
Ano man?
Dong, ito pa, dong.
Oh.
Pag kinain mo na yan, pupunta ka sa langit.
Eh, patay.
Oh, <laughs> patay.
Eh, pupunta man sa langit pag kinain.
Ay, buwang ka talaga.
May lason yan eh.
Anong may lason?
Patay nga eh.
Litrang B nga, may lason. Buwang ka, oy.
Eh, may lason. B na may lason. Ganon.
<laughs> Buwang ka talaga, oy.
Eh, ano man talaga itong pinahula mo eh?
Oh, basahin mo. Oh. Ano yan?
Oh, basahin mo. BHE.
Oh.
Tapos, LOT.
Oh.
Bilot.
Oh, bilot. Oh.
Ay, ang bilot man yan.
<laughs> Ano bilot?
Bilot.
Ano bilot?
Ay, bakit na yan? Basta
Akin yan, buwang ka.